four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen.
Gitari ko di sa public market sa Isulan. Mamalit mo og lamas. Lete.
Ay, na kay mga kambing dili sila.
Te, ay, ang isa ka sako mo. Ay, bag na Bombay.
Excuse me, ari dun si Mister Kalugit, oh my idol.
Hi, madam. Hi.
Hindi, hindi mo ko ipa-discount.
Kinilo lang tana.
Ay, bi- bilatra. Hinilo lang man ganayan.
Kinilo la tara. Kinilo la tara mo ha.
Pilang ten kilos, te?
Tawag ka niya.
Sa bainit ka, ka.
Tawag ka na niya. Hi. Hello po. Sa mga followers ko wag ano, baila kay ko.
Bernet ba? Bernet!
Ano ka ba ta? Ay, pila gani ang ano? Ay, di baila. Balik lang po. Ay, ari ko. Pila daw, te?
Hindi, hindi, ano? eight hundred.
Ay, yan ka. Isa na gani, one nine kilo.
Pilang kilo niya? Ha?
nine kilo.
Pilang kilo lang ang siguro ito?
Kilo lang siguro.
Ang oh, niyo?
Maka, makatipid ka sa kasi sa pang kinilo ka.
Wala man ten kilo, nine kilo man yan.
Oo.
Mas makakatipid tayo sa ganyan.
Mas makatipid ka o makatipid ka sa mo sini.
Ang aram mo ya.
Are.
Yung four hundred na lang mo doon.
Talang gani patong ng pira daw.
Di ba?
Are, are, tagan are barato. Are, oh. Are. Ah, seven kilo ni. Ah, para lang.
Pati palengke, pinapasok mo na rin.
Yes, dapat lang.
Pila? Hindi ko kita.
Ko imo ah.
Para sa okasyon.
Maubos man gyapon ni.
Ah, dahil dahil.
Madami kayong baboy, love. Dalawang baboy.
O dalawa ka baboy mas mano ka bisili. Dali, tapos dali lang siya slice.
Ah, mahulog oh! Hulog oh, dalom.
Mamaya na, mamaya. Di ba na makakuan?
Maguba?
Tapos pang okasyon man eh.
Gani.
Oo, actually, yung ganyan.
Ay daw.
Mas makamura ka mo dire.
Pila ka kilo ni?
five kilo.
five kilo.
Eh sa mag per kilo ka mo, one thirty na per kilo.
Okay na.
Kwan, ano na lang ako eh. Mas gamay niya. Pila nang gagmay, araw gagmay na siya.
nine hundred siya.
Nainan.
Ang ahos mo ko ay luya mo ko sa pila, Nicole. Hindi ang gamay lang amo.
Pila tong ninay.
Ay, pila ang kilo?
Tagpila na siya.
eighty lang daw wholesale niya to, luya.
Ato, dito na lang kamo lang.
eighty daw wholesale makuha ta, de.
Diri ulo, ya lang diri oh.
Gani.
Pag ni siya, boss. Ang ari. Ang ari lang.
Pamili ko diya.
Pila tanan?
Condolence, kalupit. Tanan ang hindi yung sarong
Sabado. Mm. Tara. Ano ba ito vacuum mo?
Magkuan pa mo sa dahon sibuyas.
Hmm.
Magano pa ko dahon sibuyas.
Oo, tapos sila. Diya to, abi rin saan ni kuya, dapat rin saan niya, bi.
Nahatag ko sa imo ha.
Hmm, ara sa imo.
Mario, love, Mayo.
Asa listahan? Asa listahan? Diyan ko sa imo? Hala.
Yata ko sa
Sa bag mo.
Love.
Dalat dalat na. Oh. Dala dala dito yan.
Dahil lang yung chick ay.
Three forty.
Pila?
Ayun, yan na. Pila three forty.
Way pa man? Naulog na ko.
Pakapin. Idubli ko na si Rupin. Ginuo ko mabugto na karon kundi.
Nicole, wala pa kape, Nicole?
Reporte.
Luya?
Post, post, post. Ang patatas pila kilo? Poison na ni. Wag mo.
Sino ba?
Imo ni madam.
May parlor ka diri kalugit?
Oh. Wala oy.
Ara.
Kuya!
Ay gabi.
Magpalugit kami.
May ilang ano, carrots,
Ang ano?
Dapat pilais pa
carrots.
O sige, pilang karot say?
Dahil lang.
Kaya wala man siya dito. Wala siya dito. Ara, ara ko dito eh. Wala siya dito pero ara ko dito.
Ay, oo.
forty tanan eh.
Oh.
Bombay, duha ka kilo daw na. Duha ka kilo.
Kuha na silang gamani. Lagi. Siya lang gamani. Dira, dira man ko usahay sa balay Ginoo ano. Sa balay ko eh.
Ya, duha ka kilo sina.
Dira oh, mita. Tatlo balay ko dira sa Daladag. Ay pila kilo ni? Ay duha. Ram.
Wait ko lang kilo, ara man. Ano ko kami patatas?
Pila kilo ani paliton?
Dalawa daw.
Ha? Sige, dalawa.
Dalawa.
Sa patay, okasyon.
Patay. Nan, kapatay lang kalo.
Sa patay kay dalon.
Wala na
Wala pa sa Sabado pa. Pila pila kilo ano?
Di nila na dito, tiyo.
Pila na na.
Ay, di nang ila. Diri man, mga karot. Lagko din mo, gagmay.
Why sila kado ang ako? Ato sa karot. Ganahan mo ba?
Ato carrots oh. Pila na kilo?
Wala ka.
Ato ay am.
one fifty na lang na.
Hindi man nga gwapa.
Alasang kita pa silupin siya.
Nagbuli din nila po.
Ari. Hindi na siguro da gang, way pa na dira ga.
Atsal pa di ay.
Ari lang.
Love.
Tagpila ni ga.
Pila dira? Kuha ang ano ang iyang kungango kay masabi na sa kilo. Dira na lang eh, ano na lang sa sulupin.
Eh, tipuna lang daya.
Tipunan na lang dira, dira mga ano.
Wala ka mo dako nga silupin lang ga. Dako nga silupin ga. Nga makaya masulod ang ka.
Makaya, isulod si Mister Kalugit.
Saan ako madto dito, te?
Ten kilo.
Di na gani.
Sa aga? Sa hapon?
Kay makulaw hindi tapos pagka pan muli sa Sunday.
Sobra na laguro.
Pwede mo uli.
Dili kay may client abi ko. Sabado. Arang umaga pa utang.
one hundred na din.
Ato.
Pila kilo sa patatas?
Isa ka kilo.
Pila kilo? Pila? Ay, eighty lang. Aro oh. Oh,
Para pabaklad naman ko din.
gani.
Diin, isa ka kilo.
Ari oh, eighty lang oh.
At saldo ka kilo.
Nagpila atsal niyo, madam?
Atsal, atag ko lang sa imo na
ninety pila kilo?
one twenty.
Oh, ninety lang daw para makatipid pa.
Hindi ka, agya ko na ita. Teka, isilopin ta, tibi.
Ay, ara man di ay oh. Ang carrots mo tag kilaw.
Ang carrots, atag
Carrots mo. Carrots. Tablong to ito ko eh.
Okay na?
Ano nakuha na niya? Ang carrot. Hindi ako.
Kuya, touch mo dyan.
May kanina asa. Ang bago na. Pila kilo ang tuloy diri? Pila kilo tuloy?
Sino lang daw?
Okay lang yun, love. Love, okay na yun. Separate na yun eh. Na, separate na to.
Sayang, way na ipit. Ice cream tayo ito ba? Pwede ang yellow mo, ano? Okay na yan. Ay, hindi na lang. Bawal kay kilo, ano na.
Ari mo.
eight kilos na may oh.
Ta, hindi ko lang itong eight kilos.
Duhangin ito.
Yan, may humba.
Nakapoy lang kuya, nakahil sabi ko.
Ta,
Ah, okay na na, may araw mo dito dalawa.
may humba, kaldereta, ka...
Ano pa ang ano?
Ang humba wala mo.
Wala akong patatas. Kaldereta lang.
Kaldereta, kag fritada.
Afritada.
Ano pang po, ano?
Ah, okay na to, no? Ang daghan naman.
Ano pang...
Inyo nga asin.
Unya na, dito central na lang.
Yara na daw dito kay nanay.
Mas mahal sa central, aw.
Love.
Kaya ko na nga ano ko.
Sa kilo.
Hindi, ma hindi na may daw dito kasi kay nanay, hindi na daw makuha.
Dito, oh.
Hindi na daw makuha dito kasi.
Okay na.
May kuhan na lang te.
Dito, may mo pa rin team lang.
Yung pa...
Excuse me.
Oo. Pila pinya? Pila ga thirty? Ay, asa, asa ang resibo to? Ay, bawal, madam. Try lang din ah.
Idol ta ka.
Ay, as in.
Oh, ala.
Oo. Sige, picture mi T V. Hmm, lagyot na kayo ko, madam.
Sige lang, basta importante. Dili ka, madam. One, two, three. Isa pa.
Thank you. Mm-mm. Ha? Ah, okay. Sa diin diri lang. Ah, oo. Kapangita gali ko. Kapangita.
Ano dira ka mo sa kan?
Sa...
Dira ka mo sa...
Hindi ah. Sa old. Be. So, nagpalit kami pinya mga kalugi. thirty ang gihatag ni Mader dito sa Piyak, twenty-five. Char lang.
<laughs>
Char.
Treinta isa?
thirty ang kilo.
Pila kilo?
Ulang sa...
Huwag mo hawakan.
Tama na na. Pila ka kilo? fifteen? So, fifteen thousand? Pila kilo?
Sobra. sixteen kilo.
sixty-six. Ta tagpilahay?
Times thirty.
thirty, thirty. Pila? two eighty?
four eighty.
four eighty.
four eighty?
Kumaagi oh.
Tama. Ari, gao.
Ay, dire. Kaya mga balik pa kami ya.
Dali lang ko, dali kay dali na natin.
Paon to ano?
Pila gani Mader? four.
four eighty.
four fifty.
Pagdagdagan mo ng isa, dagdagan mo ng isa limang daan.
Ayun na eh.
Para twenty na lang.
twenty naman lang.
Parang ewan yung...
Tama daw gani, di ba?
Wala, baka lulugi na siya.
Ba tagay ko resibo Mader be. Ilis. Oo, dali lang. Mga og ano listahan kay i-total ko ang mga ko Mader ko pila tanan.
Thank you, ma'am.
Nagpromo, nagpromo ko. So dire hmm?
Bigay seven. Ay, i- i-promote, i-promote.
Yeah. Ikabit.
Kadala for
Be, pila?
Siya gumawa.
Pag pila gani ang isa ni?
Kasi ganun yung kulay ko noon.
twenty, may tag fifteen man.
Itong ano lang, itong tag fifteen lang.
Pasok niya. So, magpapagupit niya ako ito.
Ay, sa pouch lang daw.
Tag eighteen.
Oo, mo to sa pouch.
May yun, two U F C tag fifteen.
Papagupit.
Tan.
Ay, ito yan. Itong ano na lang i-U F C. Ano?
U F C.
Oo. Tag fifteen, sige, amo na lang to. So, dire kami mga kalugit. Ano pangalan ani?
Jade Store. Ari, oh. Jade Store?
Wala
five eight. Di, boss,
Ang ano?
Bihon yun may bihon. Kadwa na na siya diri mo.
Oo, ini kabit ko gawin mo, Benz.
Ang ganda ko ng vanilla.
Di ba? Ang iyang ang kawas may pula.
Oo.
Ala, ah. Joke lang.
Ano daw?
Ay, hindi nakita ko. Finish itong naka-admit ang papa niya.
May nanay may matalak daw.
Kompleto ara na. Sentral tani ni no naunaan ay may ari di ay di palit.
Wow, parang gusto.
May ano kayo?
Nga.
Vanilla.
Kinilo. Mayroon kami kinilo, one fourth.
Vanilla lang.
Damo-damo na.
Ito rin mo cucumber lemon.
Okay na ko. Okay na ko.
May, may customer.
Oh, eight. Oh, hulag ka mo bigyan na ano ta ka mo pay.
Plus wa, plus twenty, tito.
eight, nine, ten. eleven, twelve, thirteen, fourteen.
Na? two, four, six, eight, ten.
Ah. Una sa importante bi.
Yan lang.
Lahat naman importante.
Double check lang din.
O, ano na lang paliton.
Tara na lang. Obrahan na lang daw.
Okay, ma'am.
Ay, dala lang siya. Puluto na na mo. Panpan.
Balik ka rin yung pato.
Paminta.
Okay.
Powder. Crack.
Pork, black beans.
Crackle powder.
Asang black beans?
Ito na.
Ah, sir, oh. Ay, ato na sa pouch.
Ay na to. Ato pwede. Ato pwede na to.
Okay na ito.
Tapos ano pa? Pasas.
Ara na
Five pack, big.
Ara na din ang pasas.
Ang ano, ang ketchup.
Hindi ba ito ba? Hindi si...
To galon.
Ketchup, dalawa ka galon.
Mapran, ato.
Dalawa ka galon arap. Tapos tuyo, isa ka galon.
Green peas. Wala pa ko green peas.
One galon, di ba ni siya, te, oh?
Nara to pouch.
Te, tagpila ni siya.
Hindi na. Hindi na isa ka galon jud na tuyo.
Isa ka galon ga. Ay, ito galon yes, sir.
Ay,
Oh, ang one gallon na.
Ara, ara, yan, ara.
Atong dak atong dako oh.
Lakaw ya, pila na ya.
Ari.
Ingat.
Ato ga ato galon.
Ari gani.
Ketchup ba? Ay, ari, mafran.
Ari dun.
Mafran gamitin nyo.
Te, ari pa, te, oh.
Tapila na aw.
one eighteen.
Aring isa.
two thirty.
Arang barato.
Okay.
Ya. Lakaw na, pila na, lakaw.
Star margarine.
Ara.
Puno ng vitamins.
Dua ka kilo tong summer gari.
Dalawang kilo ng star margarine.
Okay.
Kaya mo na! Paspas!
Green peas pa, green peas. Ara na.
Anda mo na green peas, oh.
Buntis, pwede bulugan.
Iba!
Iba pa daw, iba. Alaska ka mo.
Di na to, oh.
Ha?
Alpine.
Mamo Pilipinas sa Malaska ko na.
Alpine ka?
Oh, Alaska.
Alaska.
Tagpila isa na.
thirty-six sa Alaska, seventy ang Alpine.
Ito sa... Ah, ito Alpine nga bara. Ay.
Alpine yung pag diluto eh. Ikaw.
Ari, Alaska, pila ni.
Classic fifty-eight na siya. Element. Arang kan lang, aro. Nang Alaska.
Alpine lang. Alaska.
Hindi Alaska gabutang diri.
Pila ka bilog?
Ibap Alaska.
Ari, pila ni.
Pila na.
Iba? thirty-six.
Atong barato wala.
Kaya, yan okay na yung ga.
Ay, ikaw pero iba.
Iba, Alaska.
Tamis?
Iba, hindi.
Hindi.
Hindi pag iba, kita mo. Iba lang.
Ari, ano pinakabarato mo ne?
O, thirty.
Oh, sige, ara.
Pwede niya ako na butang sa ref.
Parehas lang sila basta ilan.
Lain ng lasa sa...
So, bali ano?
Iba yung lasa ng cowbell.
fifteen.
fifteen pearl. Dagdagan mo na ng fourteen.
Yung damo ba?
Gani, grabe no.
may discount na ha.
thirty na lang natin. thirty-two dati.
Mara ba mo ah.
Ano na to, kuya, kasama ko sa imo, ah.
Saya, pambalo na Grabe.
Sus kayo kabilo-bilo ah. Nakabidyo kita oh.
Ah, nakabidyo pala.
Pero gudo.
May sinasabi ka? May sinasabi ka?
Hmm.
Dua ka kilo nga, ano?
Po.
Labo, yun o, yung iba.
Ara na. Ara na.
Ano pa na? I-check ya.
Tapos
Ta, okay ba yung lasa ng cowbell?
coloring.
Oh.
Ano, ginilo?
Hindi to sa plastic eh.
Jar? Ara na. Hindi ka sa to?
Yan ang kitchen mo.
Kamura ka sa luto. Ano, yellow kag orange?
Coloring egg yellow. Ano?
Oo. Eh, yellow daw, tel. Ko, one fourth.
Para naman kayong tendera dyan.
Ano? Dalawa ka pack big.
Dalawa.
Sa
Kulang sa isa nga orange.
Wala, ah, ano ka dyan, supervisor?
So, bilis! Bota! Bilis! Kung gatsi ko. Bago ko nga negosyo.
<laughs>
Okay, nana. Bitsin.
Pila ka?
Bitsin, one half.
Bitsen.
Ito na po.
Okay. O, magtrabaho na kayo, bilis.
Thank you.
Magkano yung lahat? Magkano yan?
Bitsin.
Ah, sa kanya din yan. Sa'yo din yan?
Tapos, ano yung langgaw? Suka.
One galon?
Oh, ang galon. one sixty. Ito ta sa Quirino, palit.
President Quirino.
Sa President Quirino. Tapos, asukal, tatlo kilo. Yes, darling.
Mm, sunod. Oyster sauce.
twenty, mama.
Ano? Ah, three hundred ka pack. Char lang, hindi akin pack lang. Itong dagko, itong dagko.
Dalawa ka tayo na lang, per.
Tapos, peanut butter. Four pieces, big post, ano.
Hindi.
Ilang ka kilo ka bang sugar, te?
Uy, senior citizen discount ha.
Sino si madam?
Kay, madam. Kay madam. Ito. Madam. Matulog na kami dira.
Ang senior yan, namatay na.
Hmm?
Senior yan, patay.
Sa kilo.
Gagi talaga yun.
Ano pa to? Discount na kayo. Baka mga sa patay na mo.
Ang patay, di mo buhi ng patay.
<laughs>
Peanut butter. Pila nga peanut butter?
Ano, apat. Four pieces.
Apat nga one four?
Four pieces big lang daw.
Wala ka mo aircon dra.
Ilang kilo niya ta?
Lain na ako sa pamangkin.
Oh, carton.
Ilang kilo, Pearl?
May karton kayo, te?
Apat ka one half?
Ano ni siya, peanut? Ilang eh?
Kasi sa Presidente Reno ka pa mabakal?
Hindi na kulbaan ako sa total.
Boy, pagani!
Per, ay, wala mo, pearl, perlas ng silanganan.
<laughs>
Damo-damo dito sa balay at tatlo ka bilog nga, ano nga.
Nya, ulot sa tuday.
Ari, ano niya?
Juice lang tanan eh.
Di pwede mo ito o gamiton.
Gamay ka na to, duwa ka bilog. Iyaw no, dahil isa lang para sa humba.
Ano sa ano?
Ikaw karon pala ako ni Tata.
Isa, ari, oh.
Pwede man kuan, Sprite.
Ay, Sprite pagali. May Sprite pa dala.
Hindi, okay na yan.
Sprite.
Okay na yan, tsaka Sprite.
May lamig lang to Sprite ko na.
May parang lain ka.
One twenty na.
one point five.
Pilas?
Sa isa kita.
Ano ni siya? Ano ni siya, te?
Ah, okay. Peanut butter to?
Mm.
Hindi, yan, check na mo. Ano ba?
I-check doon, okay.
May ara pa sa likod.
Okay.
May sa likod pa, oh.
Ay, nakapagaling, ginoo ko.
Ara lang, oh.
Mga Saint Peter.
<laughs>
Ay, wala.
<laughs>
Sinigang, sinigang.
Sigang pila?
Sinigang nga ten, ten packs.
Dapat sa karton na gaibutang da.
Pa-karton lang po.
Oo.
Tapos Sprite, ng Sprite.
Oo.
Pag natapos na. Kuya Hong pare, di ko sa ano karton mamaya.
Sorry, sorry, sorry.
Ang dami itong gagmay. Itong dagko.
Amo nga ito, pangluto.
Gagagin.
Okay. Ano, dagko, gagmay?
May one, may one point two five. Ano lang, one point five?
One point, ito isa ka kwan.
O sige.
Isang dalawa lang.
Tagpilang isa, dam.
Alam na lang tayo.
Oh, grabe.
May pila?
Dito, treinta y
Ha?
Pila isa?
cinco dito sa treinta y cinco dito sa pala ko.
Teka, isa, guys, para lang.
Da, dito na lang to sa ano? Kay tag twenty-five lang ani dito.
treinta y cinco. Sa diin.
<laughs> Hindi pwede kay kuwan eh. Ang dito lagi sa tindahan ko lang lagi na forty-five.
Kamo na lang magtindahan.
Ah, <laughs> uy, baba.
Tina.
Uy, grabe kayo seryoso gid ka mo ka.
Seryoso na siya, oh. La, sige.
Te, tatlo sila, te.
Tatabog lahat yan.
eighty-five o seventy?
Tina ko tubig na.
seventy na ga.
Pinatag ko ta.
O, lagi seventy.
Kuya, sure ka na kung dito na nadra? Ano mo ni oh?
Mag-refer. Oy, way ka mo. Ga, way ka mo ikon da.
Hindi, why kami, why, why paminta dira tigan na sa why paminta dira katigan na sa
Una pala sa inyo nga kuan mo tagiya ha.
Wala may naka sinagbutang paminta haw.
why kami kabutang paminta bisan to.
Bawal, bawal daw?
Okay ga panos na yun.
Why napalista ang paminta diri ha?
Ah.
Sunagbutang.
Butang di mo wala.
Tek sino to balion na mo. Aw ni sunod kani ano ni? Silop ay ari.
Bawal pala yun.
Champion ay sabon man di. Ano champion sabon Champion powder.
Tong hindi. Powder. Isa.
Cellophane for isda.
Wala.
Ano cellophane for isda?
Silupin, oh, fish bag. Ano na nakadako?
Water cellophane.
Wala siya, tagpilang isa ka ano sila.
Water cellophane.
Ang damo man to daan ta. May mabasi pa ti baboy, wala iibutang man.
Tagay kami tubig kag cellophane.
Pila one eighty sa kabanda?
Isang bandal na lang.
Tag pila na twenty-five? Si Madam Marcel may water cellophane.
Water silupin, wala niyo siguro sila.
Okay lang.
Itong inabutang lang ferry.
Pwede man namon dagdagan ng ano.
Dito ano, timan water silupin ang balay. Ice water, girl. Ay, Mm, water silupin. Itong ginab ano, gold.
Ice wrapper.
Itong ginabutang gold sa ano, sa itong kulay-kulay, may green, may yellow.
Sigma.
Naka nine eight na tayo lang.
Pila?
nine eight na lahat.
nine eight. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Okay.
Sobra.
Tip na.
Te.
Uy, wala kay hatay sa patay.
Utangon mo bala na.
Una Ginoo ko, bala ko, dalon jud mo.
Utang. <laughs>
Kina. Pila na lang ang gasto.
five nine na.
So, ano?
nine five, nine eight na. nine nine.
So yung mga kalugit, ito na mga kalugit ang binili namin mga kalugit. O, tanawan nyo. So, ibaligya ko na mo ni. So, kung pila diri amo mangyapon, char lang.
Ang kwan.
So, mga kalugit, tara, hatid na natin.
Ga ipasulod atong kando oh.
Ang baso pa.
Ang baso. Wala na butang sa cellophane.
Bo.
Bo, grabe.
Maningil ko ah, singilon ta kamo ha, five, pila tamo five ten percent. So, <laughs> mahiyara ko sa Gismel dos. May kutsara ka mo dito.
Tagpilang kutsara.
thirty-five ang one fourth. Mga fifty na nakabilog.
Isa, isa.
One fourth pa ang thirty-five.
Pila? Dalawa na lang.
Dalawa na lang, ging.
Dalawa.
Sulod na lang sa may silupin. Mayo gid dito sila ng baka.
No choice. Uy, lain.
Ayang. Kung naa pa.
May lang ay nag-iba-isip ya sentral tani siya mabakal.
Ah, hindi pa tani ko magastos sa Central Plaza kay kay best friend ko ang tagiya.
Kapila ka, tatlo yun na nakadto diri. Thank you, gid.
Na-realize namon to make apologize. Wala kang kwenta mo, girl. Niloko mo ako.
Ano, thank you.
Bibito na na.
Ante, wait, ano kami sa itong ano, tibe?
Kuya Mando, ginagilas na ito.
Nasa nine eight na tayo lang.
Pila?
nine eight na lahat.
nine eight. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Okay.
Sobra.
Tip na.
<laughs> Grabe ka naman.
Yeah.
five eight na lang daw.
Mas dako pang lipid, amo ko pang budget.
Chor chor lang. Tip na. Abuloy.
Te, may stapler ka da. Te, may stapler ka da, te.
Mayara kami stapler.
Hoy, wala kay hatay sa patay.
Mayara ka. Ano, iutangon mong balaan na.
Muna Ginoo ko, bala ka mo, dalon jud mo.
Utang ano? <laughs>
Kina.
Hindi na siya mag... Hindi mo
Ay, mabagay pa din. Pila na lang ang gasto.
five nine na.
So, ano?
nine five, nine eight na. nine nine.
So, yung mga kalugit, ito na mga kalugit ang binili namin, mga kalugit.
Ang tubig nyo.
O, tanawan nyo. So, ibaligya ko namon ni. So, kung pila diri amo mangyapon, char lang. So, mga kalugit, so yung mga kalugit, tapos na kami namili. Diri na kami. Ayan. So, ang bulak. Tapos na kami namili, mga kalugit. Oy, oh, dara na lang, ibutan ni sa silod ko. Kapti na lang, oy. May baklon pa tao? Ano ba?
Central.
Ano baklon?
Sabon ni nanay kag tong giniling.
Sa buwas na lang, guro na, oy.
Te, gamiton ta na buwas aga ta maluto mo.
Ah. Ha? Hindi na lang, guro. Ano? Ah. So, mga kalugit, thank you so much. Ayan.